Napanood natin ang papyaw itong pahayag ni dating Pangulong Duterte na napanood naman natin dito sa vlog ni Attorney Enzo Recto or Atty. Ricky Tomotorgo in real life. Pakisuportahan niyo po ang bunyog. Ang ika nga isa sa mga nominee dyan ay itong si Atty. Ricky Tomotorgo, otherwise known as Atty. Enzo Recto. Balik tayo kay Pangulong Duterte. Dati ano, dito sa isang pahayag sa video ay sinabi niya na ang isa raw epektibong Pangulo ay dapat nagmumura. Nagmumura ng PI, ibig sabihin ay katulad niya na talaga namang sa tuwing magsasalita ay namumulaklak ang PI or yan. Yan ang namumulaklak sa labi, sa bibig ni dating Pangulong Duterte. Yan ba ay tamang sabihin ng isang ika nga ay dati naging Pangulo? Ayan po ay sablay talagang sampay bakod. At kung ating i-analyze na mabuti talaga ang kalibre ni dating Pangulong Duterte ay pang-local lamang, pang-local lamang talaga. At talaga lang marami siyang nabuyo. Maraming nabudol at hanggang ngayon ay marami pa rin nabubudol. Saan ka makakita ng Pangulong mura ng mura tapos yun ang pinaka-effective? Ay talaga namang sablay na sablay. Yan ay pang barangay level lang yan, ganyan mga style ano. Eh, sa katotohanan nito mga kabayan, nakakahiyang maging Pilipino. Siguro marami nakakaramdam naman ganyan. Noong kanyang pamumuno ay parang nakakahiya na tawagin kang Pilipino. Isipin mo naman, magsoso na yan. Mamumulaklak ang mura, mga below the belt, mga green jokes. Eh, pinapanood tayo ng buong mundo. Ang Pangulo ng Pilipinas pag nagsoso na usually, monitor yan ng buong mundo ng kanilang press people. Nakakahiya talaga. Eh ngayon, iba, kahit papaano ay disente ang ating Pangulo. Mahalaga po sa mga pinuno ng gobyerno ang kahit papaano ay disente. Eh nung panahon ni Duterte, kung ating babalikan, halos lahat ng kanyang cabinet members ay naging bastos kasi kailangan nila sumakay sa trip ni Duterte. So kita mo yung naalala nyo si ano? Si Locsin, Teodoro Locsin. Yan ay napaka maginoo nung panahon ni Cory. At yan ay executive secretary nata nung panahon ni Cory. Napaka maginoo ng tao na yan. Napaka soft-spoken. Pero nung siya ay ma-appoint nung panahon ni Duterte, na-appoint siya bilang, nakalimutan ko na actually kung anong posisyon niya nung panahon ni Duterte. Ano ba? Siya ba ay foreign dignitary or kung ano man? Foreign diplomat? Ay talaga naman, namataktak din ang pagmumura. At talagang may mga outbursts siyang pinaggagawa. At na talagang kagulat-gulat sa isang Teodoro Locsin. So yan ang naging imahe ng Pilipinas ng panahon ni Digong Duterte. Sa ngayon naman, ay kahit papaano, iba-iba tayo, medyo disente. Yan pong sinasabi ni Duterte talaga ay siguro marami pa rin ang mabubudol, marami pa rin ang maniniwala sa ating mga kababayan nang kailangan ng presidente ay nagmumura. Kayo mga kabayan, kayo ba naniniwala na ang isang pangulo ay dapat nagmumura in public? Siguro yung mga outbursts na hindi in public baka pwede, pero hindi pwede yan. Yung pamura-mura ka. Sus, siga, siga type. Talaga po yung ganyan mga estilo ng pamumuno, yan po ay pang local level lamang at hindi nararapat sa national level na kung saan tayo ay makikipag-ugnayan. Ang isang leader ng Pilipinas o mga cabinet members ay makikipag-ugnayan po yan sa buong bansa.
Eh, nung panahon ni DIGONG, ano ba nangyari? Pinagmumura pati European Union, pati Santo Papa minura, pati si Jesu Cristo minura. Ay anong values ang maipasa niya sa ating mga bata? Siguro marami sa ating mga bata ay natuto na rin magmura, ano? Ay normal naman yan magmura paminsan-minsan, pero yung in live TV, in public, broadcast ka sa buong mundo, nagmumura ka. So ayan po ang another sablay, sablay na pahayag ng dating Pangulong Duterte. Ay ano nga ba nga asahan natin kay Duterte? Ayan ang kanyang naturalesa. In other words, he is in a wrong world. Hindi siya dapat sa politiko, sa politika. Siguro sa local pwede kasi alam niyo naman sa mga local, mga baryo-baryo, bara-barangay, munisipalidad, minsan ay siyudad, eh, siguro sanay na sila sa murahan. Pero in national level, inuulit ko, yan po ang ganyang klase ng pinuno ay hindi nararapat sa Pilipinas yung palamura. Walang palabra de honor. Samantala, ito si kanyang anak naman, si VP Sara Duterte, ay naroon sa Germany at nanonood ng Taylor Swift concert sa kasagsagan ng bagyong, ano ka bang bagyo ito? Karina. Yan po ang ating ilang mga update sa mga panahon ito. Higit sa lahat mga kabayan, yung pagmumura hindi yan simbolo ng katapangan. Ano ba nangyari noong panahon ni Digong Duterte? Ay nagmumura nga niya, kasi mga ay tupi naman ang tuhod niya, tiklop tuhod siya sa China, dyan sa West Philippine Sea. Tiklop ang tuhod niya sa ika nga'y mga drug lord yan, yung mga Intsik ang tunog na pangalan naman, hindi natin babanggitin. Yan naman ay talaga naman talamak-talamak sa Pilipinas, ay kilalang kilala na yung mga Chinese drug lord na yan. Tumatakas, pinapatakas, mahuhuli, biglang mawawala. Eh, sige, pangalanan na natin yung isa, Peter Lim. O, di ba nahuli yan ng pulis ng panahon ni Digong? Eh, tumakas or pinatakas. O ano pa nangyari noong panahon ni Digong? Actually, noong panahon ni Digong, marami siyang violation of the Constitution. Actually, pwede siyang i-impeach eh. Napakarami niyang violation sa Constitution natin. At hindi nga lang siya ma-impeach. Eh, siyempre, hawak na sa ilong yung mga nasa lower house, mga House of Representatives noong panahon niya. Ano ba yung ilan sa kanyang natatandaan kong violation of the Constitution? Yang pag-appoint sa isang Intsik bilang kanyang economic advisor, isipin mo, isang Intsik, si, ano ba yun? Si Ang Baya, Yang ba? Basta't yun ang tunog niya, no? Peter Yang ba? Hindi ko na maalala talaga. Totoo, medyo matanda na, ano? Matanda na pala talaga, kaya hindi ko na maalala yung iba. May in-appoint siya na economic advisor, ano? Isi-search ko na lang mamaya sa Google. In-appoint niya na advisor, yan ay violation of the Constitution. Pwede yan tawagin culpable violation of the Constitution and betrayal of public trust. So, impeachable yan. Yan, at ano pa, yung ginawa niya, pagbasura niya do sa panalo natin sa West Philippine Sea, nanalo tayo. Kaya alam na alam natin lahat yan na panalo tayo dyan sa Hague. Yung arbitral ruling, panalo tayo dyan at sinasabing atin yan, yung West Philippine Sea, atin yan. Yung within 200 nautical miles at meron pa tayong tinatawag diyan na yung may lampas pa dyan 300 eh, na may rights din tayo eh. Ano, continental shelf yata ang tawag dyan. Yan, eh, atin pa rin yan. Bagamat hindi, kumbaga, eh, meron tayong rights din na i-explore yon yung Beyond 200 nautical miles continental shelf. At kung kayo interesado, pwede nyo panoorin yung discussion dyan ni Justice Carpio. So yan ang paglabag yan, betrayal of public trust yan. Culpable violation of the Constitution yan. Pero dahil nga hawak niya yung hawak niya ang Kongreso, lower house specifically, eh diyan nag-originate yung impeachment processes. Ay siyempre, eh, sino ba naman ang saksakan ng tapang ng panahon iyon na mag-i-initiate ng impeachment? Eh, pati nga mga Makabayan Bloc, eh, hindi nag-initiate ng impeachment. Eh. Ito pa kayang mga regular na mambabatas. So yan po ang nangyari. Kaya hindi pwede yan sinasabi niyang mura-mura. Balik tayo dyan, ano? At hindi niya pwedeng piliting gumaya sa kanya si PBBM. Okay ba sila na style? Eh, medyo decente itong isa, si PBBM. At saka, sino ba nagpapakita ng tapang? Sino ba lumalaban sa China? Sa West Philippine Sea? Sino ang pinakikipaglaban ng Pilipinas? Aba, eh, si PBBM. Di ba? Sino ang hindi pumapatay sa drug war? Ay, si PBBM pa rin yan. Oh, ano pa ba ang nangyari? Bagamat hindi niya ipinapahayag ang kanyang pagsuporta sa ICC, ay hindi naman niya kinokontrol yung pagpasok dito ng mga agents ng International Criminal Court. Sa katunayan, may report na nila. Mayroon na at malamang nga ilalabas na ang warrant of arrest laban dyan sa mga nautak ng drug war, ng malawakang pagpatay dyan sa drug war dito sa Pilipinas na pinamunuan niya itong dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ano ang sinabi, hindi pwedeng gayahin ni PBBM yan kasi si PBBM talaga sanay yan sa national level kasi naging senador yan ang napakatagal na panahon. Eh si Digong talaga yan, pang local lang yan. Actually, ang kanyang kalibre yan, yung kanyang pamura-murang style, ay pambarangay lang yan eh. Hindi, eh, sa city nga, siyudad, munisipalidad, hindi yan dapat eh. Eh kaso nga yung mga, ewan ko, ayaw ko nang tawagin ng negative yung mga <laughs> butante niya dyan, ano, at saka kanyang mga butante sa Pilipinas, eh nananalo. Ay, pero talaga ang kanyang kalibre yan, ay pang ano lang yan, pang barangay lang yan, pang munisipalidad. Eh hindi nga pang city, kasi ang tunog ng city, medyo decente na yan eh, pag city eh. Talagang pang barangay lang si Digong, dapat yung barangay captain lang eh, pinakamataas niyang ibigay na posisyon dyan eh.